Sa kisame ng isang bahay sa Sagay sa Negros Occidental, may nakitang mga buto na baka raw sa kinatatakutang nilalang na kung tawagin, sigbin. Anim na buwan nang hindi pinapatulog si Archie ng mga misteryosong kaluskos mula sa kisame ng kanilang bahay dito sa Sagay, Negros Occidental.
Uh, eleven thirty, twelve thirty, naririnig ko nang may tumutunog dyan sa taas. Akala ko pusa.
At tuwing maririnig daw niya ang misteryosong kaluskos, sunod namang namimilipit sa sakit ang kanyang tiyan. Hanggang gabi nitong May thirteen, muli na naman niyang narinig ang ingay.
Kumuha akong flashlight.
At dito tumambad sa kanya ang buto ng hayop. Maliit ang bungo nito, maiiksi ang mga braso at mahahaba ang mga binti. Meron ding mahabang buntot at ang katawan nababalot ng tila hindi raw nabulok na balat.
Yung pusa, ang laki yung bungo nun. Pag namatay, ito, sobrang liit ng ulo, ang laki ng mata, ang taas ng buntot. Hindi naman masyado mataas yung sa pusa.
Ang kapitbahay ni Archie na si Dolorosa, kumbinsidong kumbinsido na mga labi ito ng isang maalamat na nilalang.
Nung nakita ko ang buto na to, naghinala agad ako na ito ay buto ng sigbin.
Ang sigbin umaatake raw tuwing gabi para sumipsip ng dugo ng kanyang bibiktimahin.
Sigbin ay isang uri ng halimaw kung saan nagbabago ng anyo ito. Sumisipsip ng mga dugo at kumukuha ng uh, puso ng mga bata. Nakatayo ito. Kaya may uh, abilidad ito maglakad uh, patalikod.
Si Dolorosa kasi minsan na raw nakaengkwentro ng sigbin.
Nakita ko sa harapan ng aming bahay yung sigbin. Sigbin talaga yun.
Sa kanilang bayan kasi, matagal na raw usap-usapan na may pagala-gala talagang sigbin na di umano alaga ng matandang mag-asawa sa kanilang lugar.
Nung, nung nagkasakit daw yung mga mag-asawang matanda, namatay daw sila, tapos yung kanilang alagang sigbin ay pagala-gala na lang dito.
Sa ilang parte ng Kabisayaan, ang sigbin pinaniniwalaan ding may dalang swerte. Katunayan, meron pangaraw mayayamang angkan na sadyang nag-aalaga nito. Ang tawag sa kanila, sigbinan. Kaya ang ilan sa mga kapitbahay ni Archie, humihingi ng ngipin at buto nito sa paniniwalang swerte ito sa sugal at negosyo.
Ang dami-dami dito, araw-araw na lang. Nanghihingi sila ng buto.
Dahil may araw pa rin daw na sumasakit ang tiyan ni Archie, agad siyang nagpunta sa albularyo.
Malayo pa lang ako noon, sinabihan na kagad ako na bakit ngayon ka lang nagpunta. Eh matagal na yung sakit mo. Sabi niya may hayop daw sa bahay ko. Sabi niya sa akin, may nanggagambala ba dyan sa, gab- sa gabi mo? Gulat na gulat talaga ako nung nahulaan niya na meron daw buto. Ang di niya alam, nakuha na namin to.
Malang! Malang!
Ano? Ano sa'yo? Buka, buka, buka dyan. Ano problema mo, iho? Ha?
Atuwang.
Ano masakit sa'yo?
Tiyan ko.
Tiyan mo? Oo. Sige, taas mo yung ano. Taas mo damit mo. Yan. Yan, baba mo. Saan masakit? Dito? Okay. Mm.
Taba ka mo.
Mm. Bawal tumawa. Para gumaling. Mm. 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 Taas yung kamay, taas. Pikit, pikit mata, pikit. Mm.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot. Sana maubos kayo. Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot. Sana maubos kayo.